Yes. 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 Ayan, magandang umaga parekoy. Muling pagbabalik namin munting channel parekoy. Ayan, nagagilap kami ng ano ngayon. Ah, fishing spot. Yung vlog namin sa Manila Bay, Obando. Dalawang magkasunod yung parekoy pag i-edit, biglang nag-blackout yung ano, yung tablet ay ano. Nawala lahat, nabura lahat yung ano, na-remove yung ano, yung mga video na ano namin. Kaya hindi na kami naka-upload. Dalawang pang-upload sana yon, hindi naka-upload. Kaya ngayon, panibago. Muling pagbabalik, panibagong araw, panibagong pizza, panibagong muka. Ito pare ko yun, <laughs> si Rick Rick at saka si tatay, oh.
Luma na yun eh.
<laughs> Apat kami ngayon pare ko, eh. Yan dyan, si Rick Rick at saka si tatay. Ayan, aywan ko saan naman kami mapadpad nito. Punta naman sa ano kami, North Sagaray naman siguro nito.
Siguro puta.
<laughs>
<laughs> Manilapya na lang. Ang bulig.
Eh wala, wala kaming ma, ano, nag-iipon pa kami pang budget pandagat pare ko eh. Kasi eh solo kasi ang gastusan pagdagat, wala naman kasi tayong ka kasama na ano. Kaya mag-ipon muna. Ayan pare ko, update lang kami pag uh, saan man kami mapadpad ngayon. Ayan pare ko, kain muna kami bago kami mag-start uh, na mag-fishing.
Kaya pikon na pikon si Alan dito eh. Ikaw mo naman. Lambot.
Kain muna kami.
Kaya pikon na pikon si Alan dito.
Ayun ako. Yung lancer ang dala namin yun, hindi yung crosswind, gawa na pinahinga muna namin yung crosswind pare ko eh. Kawawa naman. Lagi nilang gamit.
Pain. Yung pampalapit. Ano? Yung ano?
Kaya pare ko, kain muna kami.
Pampalapit.
Di ba yan yung pahawak sa'yo dati?
Oh, dude. Oh.
Halo-halo mo to, pare pakain mo sa aso. Kawawa ng mga aso. Yan o, halo-halo mo to.
Tapusin ko.
Yung aso pre, yung may-ari nito, ay mga parekoy. Wala nang may-ari dito, pinagbabato ng mga bata dyan, lumayas na dyan kasi nakatira dati sa may ano yung L three hundred. Ito na naiwan, kawawa yung aso. Nung binilikan namin nakaraan dito yung kulay puti, natuluyan na talaga nawala na parekoy. Dapat dinala ko na lang pauwi sa bahay.
Puting tuta.
O yung puti, nawala na talaga. Hindi ko hinahanap na nga namin, binalik-balikan namin dito pare ko, wala na talaga yung puti. Puti na tuta, yung amo, yung mabait. Kaya pare ko, pakainin lang namin ito.
Ano yung may sima yun?
Ay.
Gusto ko pa ulit ah.
Pakainin na lang si Dogi.
Tapos dogi na lang pagkain namin.
Kasi kawawa nag-alaga, walang nag-alaga sa kanya.
Rick! Hello!
Mamo.
Nahawakan ko to eh. Ano? Ha? Ano?
Mamo.
Nahawakan ko to?
Mamo nga oh.
Mabait eh.
Hmm. Basta pinapakain niyo yung aso. Oh, may kuto ko.
Sa mga ganyan, mga alaga, alaga.
Dogi! Ay sus! Ang amo! Oh. No, gutom ka? Yan na, kainin mo yun doon. Ito pagkain doon oh. Yan na. Ito. Ay sus, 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 sus. Ay sus, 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 sus. Ito ka. Ay sus, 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 sus. Ang amo pare ko yun. Oh. Oh. Nasaan yung kasama mo? Nawala yung puti. Ha? Nasaan na? Ha? Kawawa naman ikaw. Siguro pag naulanan ka rito, kawawa ka. No? Ay, sis. Ay, sis. Gagagi. No? Ay, sis. Kaibigan na naman tayo yun. Tapos yung isa, naging kaibigan ko, nawala din. Nawala dito. Ewan ko lang, baka nasagasaan siguro yun.
Mataba na daw eh. Pinatay na.
Nawala, kawawa nga yun so. Nawala yung puti. Kasi nung unang punta namin dito pare ko eh, may tuta. Nakita niyo naman sa upload namin, in-upload namin sa video yun eh. Uh, binalikan ko, dalawang beses ko binalikan yun. Napakain ko pa ng pangalawa. Pagbalik namin, wala na, hindi nagpakita sa akin talaga.
May na pa siguro nung unang punta namin dahil wala pa naman kaming aso nung dapat dinala ko na. Eh wala, pagbalik namin wala na siya, tuluyan nang nawala. Ewan ko baka dinala lang siguro din yun kasi maamo yun eh. Okay lang yun kung dinala man lang, inalagaan. Pero kung anong ginawa sa kanya, eh, hindi maganda yun. Sana nga inalagaan siya. Tulad dito. Oh, inag-isa na lang yan, naiwan dito mag-isa. Babalik-balikan ko na lang dito pag, uh, pag may ano, sana maabutan pa namin pagbalik ko rito. Malayo-layo din kasi ito sa ano, ilang oras din ang biyahe. Ayun o, yun siya, pahinga. Sana pagbalik ko dito, dito pa siya para mapakain ko pa. Oh. Peace on, peace on. Oh. <laughs> Peace on pare ko yo. Oh. Peace on. <laughs> Ano, ano nangyari sa'yo? Ha?
Dulas ako eh.
Paano, paano? <laughs> Urangod na naman.
Bangon mo putang dito.
Diyan. Ta punit siya. Sugat. Sugat nga. Putang na, tuklap. Ano ba nangyayari sa'yo? Ba't saan ka ba umapak? Diyan. Siko pa.
Siko pa dito.
Tumamas ba ito yun? Oh, hindi na bali.
Wala. Maramdaman lang mamaya yan.
Tang, kinag-iingat lagi. <laughs> Urangod na. Buti hindi nahampas ang ulo mo doon sa bato. Oh, siko, eh, sugat yan.
Sugat to. Butang.
Iyan mo, okay, akat mo yung damit mo. Oh, sugat niya oh. Dalawa, tuklapan ah.
Natukod sa bato. Pero malayo sa atayan.
<laughs> Putang ina. <laughs> Pinagagawa ko kasi. Urangod ka na naman. Eh pare ko, oh. Kadala si tatay pare ko eh. Mayan, malaki-laki na rin, pwede na rin.
Malaki na rin.
Kahit pa paano mayroon. Mabit to eh. Yeah. Ison si tatay pare ko eh. Ba, malaki na naman.
Malaki na naman.
Bo. Oh, pare ko oh. Dala pa nga siya ng ano eh. Kumpay. <laughs> Oh, laki. Oh. Eh, kahit pa paano pare ko, nakadala si tatay. Ah, malalaki lahat pares dito. Oh. Tatay. Oh. Pares malalaki. Kuy, pisuon si tatay.
Ano naman.
Eh, pares ang size talaga oh.
Pero parehas no?
Hmm.
Nagkawan siguro yan dyan.
Kawan.
Ha? Pero ko yung laki na nahuli tatay, nagkawan na naman. Dali na naman parekoy.
Dali na naman siya.
Buenas talaga si tatay parekoy. Talagang marami talaga. Ako naman, lagi lang naputulan parekoy. Ano ba ito talaga? Hmm. Biya o biya. Pison parekoy, biya parekoy.
Oh, tay. Tay.
Hindi pa paano kahuli. Parekoy, medyo marami na huli oh. Mm. Mm. Dali. Dali parekoy, pison, pison. Oh, napunta doon sa talaba. <laughs> Salsal yung ulo na. Talaba.
Masa lang din ano, pa.
Di ano, yung sipon. Mm. Dali, dali si Rick. Fish on, oh, fish on. Maliit. Bigyan ko kay tatay, paksiwin na yan. Mapadpad. Ano muna ako, napakainit. Ay, wala kami at uh, yung oras na rin pare ko eh. Alas tres na rin eh. Malaki na rin pare ko. Oh. Hmm. Ayan, ah, dala, tatlong kilo siguro yan. Ayan pare ko eh.
Uwi na.
Uwi na kami. Ayan, si tatay, oh, tuwan-tuwa.
Tapos na po.
Si, tat si tatay ang nap, nap, uh, nap, <laughs> breadwinner.
Ang breadwinner.
Breadwinner. Ano breadwinner? Ano yung taga ano?
Breadwinner.
Yung tagahanap buhay.
Ano?
Breadwinner.
Breadwinner?
Breadwinner daw.
<laughs>
Ay, tagahanap buhay.
Kaga talaga.